Hello mga kayos, magandang araw sa ating lahat. So ngayong araw mga kayos, tayo po ay may gagawin, isa pong 6WF1. So ang problema nito mga kayos ay nag-low power siya. So atin pong in-scan at lumabas po sa ating scanner ay yung code na PO226. So ito po ay related sa PCV valve. So yun mga kayos, atin pong tinanggal yung kanyang pressure pump, pinalitan po natin ng PCV valve. At ngayong araw mga kayos, atin na po siyang ikakabit. So tara mga kayos, samahan niyo po ako at atin pong itetesting after po natin siya maikabit. So ito mga kayos yung ating pressure pump na pinalitan ng PCV valve. So shout out sa team RPG Calibration, sa kay Chief Rico Baang. So yun yung ating trusted na calibration mga kaayos. Every time na may mga papagawa tayong pressure pump, injector, conversion ng injection pump, doon po tayo nagpapagawa sa RPG. So yun mga kayos, inaangat na po yung ulo ng truck na ating pagkakabitan. Ayan po, ayan. So yun yung pahinante sa ilalim mo. Ayan, nagbubomba kasi sira yung bombahan ng cowl.
Tiga lang.
Tsaka nasa ilalim yung driver, ayun. Naghahawak ng lock. Ayan, so iangat yun mga kayos, tapos atin na pong ikakabit yung pump. So yun mga kayos, naangat na natin yung ulo. Ayan, atin na pong ikakabit ngayon yung pressure pump. So yan yung driver mga kayos, shout out sa driver oh. Yeah. Yan ang driver mga kayos ng ating truck na ginagawa. So dito natin siya ikakabit yung ating pressure pump, no. So tara mga kayos, samahan niyo po ako. Tawa ka mo dito to oh. Ayan. So kayos na po siyang nailagay doon sa loob, yung mga linya na lang po yung kanyang supply ng langis, return ng langis, supply ng diesel, at saka yung papunta sa common rail na lang na linya.
Magambisyon ka, medyo kami gamay lang.
Ayan. Hindi nyo to napihit?
Hindi. Wala sa mga tandro tol.
Okay, very good.
Lamok lang siguro.
Asan yung mga bolt? Mga bolt muna, pasuyo.
Grabe lamok dito, kamang na diya.
Buti na lang yan, nagapang.
Basta man pa na sa basta pan ba kung di na sa hangin, ma hindi na sa magpababaw mo na na sa kagmagana sa mga alam-alam rin man di.
Hindi, katol ito. Pwede siya.
Hindi na kanong katol diya.
Ayan, so kakabit na lang natin yung mga linya niya mga kayos at atin na po siyang papaandarin.
Okay. Okay. Okay, tuloy lang. Okay. Up. Ayan. Ano na? Bumula na. Apat na. 1, 2, 5, 6. Igpit tayo dyan. Gitu. Up. Wala. Ay, meron na. Konti pa. Sasabayan ko bomba para mabilis. Okay. Up. Ito na. Ayan o. Ayun, sumirit na rin. Under na yan. Yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sumirit na. Malapit ng chance niya na under na. Okay. Basahan. Ito. Sasabay natin siya. Bomba konti. Okay, start. Up. Lobat pa. So ayan mga kaayos, dahil nalobat yung kanyang battery, nakiseries po muna kami sa isang truck. Ayan, ready na yan, under na yan. Ayan, dahil nung nakapag-blade na tayo sa mga linya, mabilis na yung papaandarin. Ayan. Ayan, shoutout sa driver, oh, yun, oh. Gwapo ang driver. At ano yung pahinante, oh. Yan, mga kapwa Ilonggo yan mga kaayos. Sige na, paki-start. Okay. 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 Sige lang. Tuloy mo lang. Yun.
Nakasabay pa starter mo? Patay mo yung starter. Okay na. Okay na, yan. Hayaan mo lang muna. Okay na siya mga kayos. Pakitanggal mo na yung pinang series natin doon. Okay na siya mga kayos. Ayan. Tingnan natin yung kanyang RPM. Wala nang check engine. Sipol na. Siya mga kayos, rev natin. Ayan. Okay na.
Malaan mo yung persada no?
So okay na siya mga kayos. Ayan. Oo. So yun mga kayos, tapos na po natin ikabit yung ating pressure pump at atin na pong na-testing at okay na po siya. So wala na pong check engine at hindi na po naglo-low power yung makina na 6WF1. So yun mga kayos, kapag inyo pong na-scan o inyo pong napascan yung inyong makina at may lumabas po na PO226, so ano po yun siya, PCV valve ng inyong pressure pump sa makina na 6WG1 or 6WF1. So yun na mga kayos, maraming maraming salamat sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Please subscribe, like, and share. Tsaka pagka-press nyo po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun na mga kayos, maraming maraming salamat. God bless.